Good morning, guys. So, I'm here again. Pagpasensya na nyo na. Ay! <laughs> Ay! <laughs> Napay. Pumukol pa. So, another parcel, another video tayo. Again, the purpose of this video is para meron akong evidence. Alam niyo na yun. So, I got this from Cosme Beauty. Cosme Beauty. B E A U T I T I I. Main. Ayan. Sa S E L Rizal Rodriguez, Balite, Poblacion ninety-nine, M H L Pilar Street, Rodriguez. Metro Manila siguro. So, this one is two hundred grams and it's amounting to three hundred sixty pesos pesos. Ayan. Okay. So, let's open. So, nakalagay dito, Cosme Beauty. So, alam nyo na. It's either lotion, it's either sabon, it's either sa pampaganda. Ganon. So, let's open this one. Oh. Box is okay. Of course, it's square. I think, ang in-order ko nito ay bundle of ten yata. I don't know. Or bundle of six. I don't know. I forgot. Hindi ko na tiningnan kasi wala naman nakalagay kung anong bundle. Normally kasi, ito ang nagiging sakit ko pag nanonood ako sa TikTok. Lahat ng lumalabas <laughs> dyan sa ano ko, sa TikTok ko, especially pag meron akong naipon na pera, sunod-sunod ko na i-order, kaya ang nangyayari, sunod-sunod din ang dating dito sa bahay. Oo, mga one day lang ang pagitan. So, ang gin-, one day ang pagitan, or minsan sabay pa sila. Ang ginagawa ko, I try to vlog it um, from, from the time na i-open ko na. Oo. Ano, hindi sa kung kailan siya dumating. So, buksan natin. Ayan, para makita niyo. Ayan. Oh. So, ay, manipis lang pala siya. So, point, it's sabon. So, this one is from, uh, C B. Ba't ganito yung ano niya? Ganito talaga ang packaging. Ito ang packaging niya. Nakakatakot yung packaging niya, guys. Kasi kung makikita niyo to sa TikTok, hindi ganito ang packaging. Tsaka tingnan niyo, oh. Pero sa ano ako, sa legit shop ako umorder. Sa legitimate na shop. So, ang tawag dito ay niacinamide soap na ten times whitening. Oo, sabi.
Pero hindi naman ako naniniwala sa ten times whitening na yan. Kasi, syempre, dapat pag nag, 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 ano ka, nag, anong tawag nito? Nagsi-skincare ka, dapat kinikare mo din yung loob mo. Kasi, syempre, from the inside to the outside, ganun dapat pag nag-ano ka. Kung gusto mong pumuti, kailangan mo ring mag-detox, kailangan mong eliminate yung mga toxins, mga ganun. And then, sabayan mo ng skincare, mga routines mo. Ako kasi, is bumi- bumili na ako nito dahil nag-hype. <laughs> Actually, ang dami kong sabon na tinatry kung ano-ano. Basta lang makita ko siya na nag-overhype siya. Pag maraming bumibili, bumibili na ako. Inggitero ba? <laughs> Ganon. So, ayan siya. So, this box contains how many? Bilangin natin. So, we have one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, meron silang pa freebie. So, ten. ten piraso. Ayan siya. So, kompleto siya. Then, meron silang pa-freebie. Eye mask. Ang sabi dito ay, Summer Girl. Oh, summer girl. A summer girl ka, girl. Oh. Sabi dito, Crystal Collagen Eye Mask. I don't know how to use this one. This is Mascarilla Facial Crystal de Collageno. Whatever. Hindi ko alam kung ano yan. So, I don't know how to put this one. Ah! Mascara talaga. Like, I don't know how to apply this. Mukha yung itsura. Ngayon, may mukha. Ayun, oh. Yan. So, i-apply mo siya like normal na ano mask. Pero hindi ko siya gagamitin kasi baka mag-allergy <laughs> tayo. So, this one, na, sampo. Ayan, sampo ha. Tingnan nyo, sampo. So, hindi siya incomplete. Kompleto siya. And then, ang sabi dito, skin firming, wow, skin firming moisturizer, pore minimizer, <laughs> oil regulator, and collagen booster. Oo. Minsan, syempre, sa sobrang hype nito at saka sa dami ng gumagamit, maniniwala ka. Pero, disclaimer lang ha, hindi lahat ng nagwo-work sa iba, magwo-work din sa'yo. So, hindi ko nire-recommend na bumili kayo. Oo. Ang sa akin lang is, the purpose of this video is just um, to let you know or to let the seller know, syempre kung ano, kung mapadaan mo sa kanila, na kompleto yung na-receive ko. <laughs> Hindi siya kulang. Kasi, when I received, kung na, napansin ninyo, di ba, meron akong na-receive na, uh, ano tawag nun?
parcel from, nakalimutan ko na yung ano, yung shop. Yung about sa Christmas decorations, kulang yung pinadala nila. That's why it is very important for you to document everything. Kailangan yung i-document. Wow, ano yan? Nursing responsibility yan. Kailangan mo i-document. <laughs> Oh, i-document mo talaga para malaman nila kung sakto or kulang yung ipinadala nila. So that if in case na kulang, pwede kayong mag-ask ng refund. Sa akin, ito, yung ano ko, yung, um, oops, video yun sa TikTok.
Kain.
Natawa ako dito sa video na to. Sabi niya, ang batang kasing, ay, tingnan niyo ha.
Kakain.
Ah.
Oh, hindi ka masasorry sa akin, hindi ka kakain. Inaway mo ko.
Ah. <laughs> Natawa ako dyan kanina kasi inaway daw niya yung nanay niya. So, hindi siya magsusorry. Sabi ng nanay, hindi ka kakain kasi hindi ka nagsorry. Tapos sabi ng bata, mamatay na lang ako. <laughs> Di ba yung pride ng mga bata ngayon? Fried chicken, juice ko. So, um, ito. Ito yung mga in-order ko. Uh, sa ano pala, Feker Philippines. Ayan o. Oh. Ayan siya. Ito yung kulang. Kulang nito ng isa. So, bali, tatlong supot yung binili ko. Ang pinadala nila lang, dalawa. So, each supot, merong anim na peraso. So, sayang naman yung anim na peraso na ikabit-kabit ko sa ano ko, diba? Sa Christmas tree. So, yun. Um, pinakita ko sa kanila yung video. I sent the video na kulang nga ng isa. And then, I asked for a refund. And then, ni-refund nila through GCash. So, isa yun sa mga pinaka uh, magandang gawin talaga pag nag-order kayo online, to document everything. What's good with ano kasi with TikTok is that pag sa kanila kayo umorder, ginagawan talaga ng action kaagad. Unlike sa ano doon sa sa S at saka sa L, ang tagal, ang hirap-hirap nyong mag-ano, ang hirap uh, kumuha ng refund, ganun. Tapos minsan hindi na kayo kinakausap ng mga seller. Hindi ko sinasabing lahat ha, merong iba. Oo. Kasi meron akong ano na-encounter doon sa S at saka sa L, kaya hindi na ako nag-order doon eh. And then again, this one has, oh, lagyan, ipakita ko na lang sa inyo or basahin ko sa inyo yung ingredient. Ingredients, it has coconut oil, meron siyang charcoal, kaya siguro maitim. Tea tree oil, uh, tea tree oil maganda to sa mga inflammation. Pag meron kang mga ano, yung mga skin breakouts, yung pag nagkakaroon ka ng tigyawat, magandang tea tree oil. Vitamin E, shea butter, I don't know what's shea or shea butter, glycerin, propylene glycol, niacinamide. Ito daw yung maganda sa skin, niacinamide, I don't know. Again, what works for others may not work for you. So, I don't recommend you buying this one. Mas maganda pa rin na kayo ang makatuklas ng product na gagana sa inyong skin types. Ganon. Tapos, vitamin B three, meron siyang aloe vera, meron siyang Kokham. Kokham Kinaka. <laughs> Naging ano, naging <laughs> naging Thailander. Whatever. Basta yun siya. Tapos meron siyang fragrance. O, di syempre maamoy. Bubuksan natin isa. Kasi maliligo na rin ako. Mainit-init na yung panahon. So, let's open one. Tsaka hindi lang ako ang gagamit ito, guys. Pinapamigay ko to kay daddy, kay mama, kay Ara, kay kung sino. Oo. No. So, bubuksan natin yung isa at aamoyin natin. Mm. Amoy shampoo. First impression sa amoy. Huh. Amoy ano guys, medyo ano lang, medyo lighter ng amoy sa Head and Shoulders. <laughs> Ganun amoy niya. Oh my God. Oh. So, it's black. May scent, konti, hindi ganun ka-strong. And kompleto. Ayun lang. So, hindi ko naman to nilalagay sa aking ano eh. Hindi ko nilalagay sa aking TikTok shop. Hindi na ako nagbebenta. So, yan. Tingnan natin kung maganda to sa balat. And then, syempre, papakita ko sa inyo ang result after mga one year. One year! <laughs> So, bye-bye guys. Ito lang muna ipapakita ko sa inyo. Uy! For today's video. Bye-bye!